Hello! Ako po si Doc Pam, ang inyong pediatrician.
Alam niyo ba na ang atay ng manok, mangga at carrots ay maaring panlaban sa tigdas, pagtatae at pulmonya dahil ang mga pagkain ito ay mayaman sa vitamin A. Ang vitamin A ay may mahalagang papel panlaban sa impeksyon, kalusugan ng mga mata at iba pa. Ang vitamin A ay nagpapalakas sa produksyon at aktibidad ng puting selula o white blood cells ng dugo na siyang lumalaban sa mga infections ng katawan. Sa mga pagsasaliksik ng mga eksperto, ayon sa datos ng N I H, W H O at C D C, ang mga batang may sapat na vitamin A sa katawan at mga bata sa mga developing countries kagaya ng Pilipinas at India na nabibigyan ng vitamin A kapag may tigdas, pulmonya at pagtatae ay may mas maliit na pagkakataon na magkaroon ng komplikasyon ng matinding pulmonya, pagkabulag at kamatayan. Ang vitamin A ay may mahalagang papel sa paningin dahil ang rhodopsin at retinol nito ay kailangan para sa retina na mapabuti ang kakayahang makakita sa liwanag at dilim. Ang vitamin A ay nakikilahok sa pagbabago o remodeling ng mga buto. Pang-apat, ito rin ay tumutulong sa pagpapanatili ng malusog ng mga selula ng mga endothelial cells o yung mga naglilinya sa mga loob ng bahagi ng katawan. At pang-anim, ito ay nagre-regula ng paglaki at paghahati-hati ng mga selula na kailangan para sa reproduction. Ano ang mga pagkain na mayaman sa bitamina A? Dalawang, dalawang pangunahing anyo ng vitamin A ay ang preformed vitamin A o yung mga retinol, retinyl esters at ang provitamin A o carotenoids tulad ng alpha-carotene at beta-carotene na nauuwi sa retinol. Ang preformed vitamin A ay mula sa mga produktong hayop, atay, fish oil, gatas, itlog, pinapalakas na pagkain o fortified na pagkain, at mga pandagdag na bitamina ay mga vitamin A supplement. Ang mga carotenoid ay natural na matatagpuan sa mga pagkaing halaman, mga dahon ng berdeng gulay, kale, spinach, broccoli, orange at dilaw na gulay, carrots, sweet potatoes, kalabasa at iba pang winter squash, summer squash, kamatis, pulang bell pepper, cantaloupe, mangga, at iba pa. Sa video na ito, natutunan natin kung ano ang kahalagahan ng vitamin A. Hanggang sa muli, tandaan na ang isang malusog na bata ngayon ay may malaking pagkakataon upang maging malusog na mamamayan sa kinabukasan. Kita ulit tayo sa susunod na video.
Yes, I'm the winner, yeah.